Tad Jesus ay nagaagi sa baybayon ko dagat it Galilea. Akita na narodaywang kamangisda nga magmanghod na Sanday Simon ag Andres nga nagaitsa ko anda nga gaya. Munot ka mo, kakun. ay obrahan ko kamu nga mga sumunod na kun. Akon ka ngaturan turan, agod imbis nga isda rin yung dakun, ay tawo rin yung kumbinsihon nga magtuo ka Ngani yagi ng daro andang pagpangisda, ang nagsunod kana agud mangin anang mga sumugunod. Pag-abot nanda sa unahan, hakita ni Jesus ro mga unga ni Zebedeo na sanday Santiago ag Juan. Nagakaayad sanda ko andang mga gaya sa andang baroto. Ay susdayon sanda ang gintawag na magsunod ka agud mangin anang mga sumugunod, Ngani ginaywan ng daro andang ama Agro andang mga kabulig sa andang Baroto ang nagsunod kay Hesus.